Udo niya. Tingnan mo udo niya. Mag 500,000 na oh. Halos kalahating milyon na. Ngayon lang magpalit ng filter. Yan. Fuel pump filter, palitan na natin. Ngayon lang biruin mo. Ngayon lang sila magpapalit ng fuel filter, di ba? Yan, tingnan natin kung gaano karumi. Halos mag 500,000 na. Yan, 500,000. Halos 500,000 ang udo. Oh. Ngayon lang magpili na filter, tsurang filter oh. Kita mo yung itim-itim na yun. Oh. Grabing itim na.
Dumi.
At saka parang nababakbak na yung ano. Oh. Grabe, 500,000. Fortis, halos 500 na. Yan, ito yung filter kakabit natin, di ba? Linis-linis talaga, oh. Maganda, di katulad sa luma. Oh. Ito ang itim. Kasi mo, kaibahan yun. Oh, di ba? Kaibahan, oh. Nakabit na natin. Yan, oh. Nakabit na natin. Pa-start na lang natin. Yan. Matigas pa rin. Matigas pa rin siya, idol. Titingnan natin, bunutin dito oxygen sensor. Matigas na lang siya. Di ba, pag pinitikan mo siya, tingnan mo, pakiramdaman niya. Oh, tingnan mo, bababa mo na siya RPM bago siya aakyat. Tingnan mo. Tingnan mo. Oh, di ba, bumababa mo na siya bago siya aakyatin mo. Oh, bababa. Dapat diretso sa taas dapat. Pero sa kanya, bababa mo na siya bago siya umakyat. Oh. Oh, kita mo, nakita? Kaya titingnan natin, bunutin tayo oxygen sensor. Yan, bunot natin oxygen sensor tayo. Titingnan natin doon kung pagpitik natin kung mafunctional na. Oh, yan. Yan, dahil bunot na oxygen sensor, tingnan natin. Mabigat pa rin. Oh, bumababa pa rin. Bumababa. Oh. Subukan natin linis throttle body. Oh, bumababa pa rin. Wala sa oxygen sensor to. Titingnan natin. Ano siya masyado, oh. Oh, bagsak na bagsak siya pag pinitik mo siya, tayo. Oh. Yun. Bumabagsak RPM. Oh. Subukan natin linisin.
Grabe putik oh. Tingnan mo itsura ng throttle body niya mga ka-idol. Kita mo sa labas oh. Sa labas pa lang yan, may itim na. Paano kayo sa loob yan? Titingnan natin.
Dumi.
Itim dumi.
Dumi.
Eh. Oh, grabe mga ka-idol oh. <laughs> Sus!
Ay, nako.
Ay, dito pa lang oh.
Pati yun. Oo.
Grabe talaga oh. Grabe.
Kawawa naman pala sana sa
9 years. Halos 500,000 ang ulo nito. Tingnan mo yung itsura no.
Oo.
Mm.
Yan yung lagi pumunta dito.
Wala ka na makita oh.
Hindi ko man lang naisip sa'yo.
Mm.
Oo. Nakaraan linggo, dito ako galing idol eh.
Diba? Kaya nga para hirap na hirap siya.
Wala na.
Ayan mga ka-idol, kita mo na yung bakal oh.
Kinis.
Nawala na yung sobrang itim, you know. Kitang-kita na. Tingnan mo.
Ilang views na naman kaya na idol, no?
9 years. 9 years to. Ay.
Ito pa isa.
Kita mo yung idol oh.
Sus.
Sus. Pag pinunasan natin yan oh. Ito. Walang dumi yan ha. Walang dumi. Yan, ipunas natin yan. Kita mo.
Ah, tarag yan eh.
Okay. Grabe oh.
Grabe, no?
Grabe talaga.
Sus, napabayaan.
Wow! Wow! <laughs> Ayos na. Hindi na siya ano, yung oh, oh.
Pumipitik agad?
Hindi na siya mabigat oh, tingnan mo. Mm. Hindi na siya.
Oo nga, no? Sumasabay na.
Sumasabay na siya.
Sumasabay na.
Kanina kasi babagsak muna bago angat.
Oo nga eh, kanina
Oh, yun, sobrang dumi lang yung
Nakaraan hindi ganyan yung ano niya, RPM niya.
ang baba.
Nakataas ka ganun.
Mm.
Ngayon, naka-steady, no?
Oh, ang ganda na. Oh, ang ganda ng palo. Okay na, doon lang sa sobrang dumi. Ayos na. Kita mo mga ka-idol oh. Yung RPM niya, pag pinitikan natin, oh, hindi na siya bababa. Diretso talaga pataas oh. Oh, di ba? Okay, ayos.